Hello mga sir, meron tayong Honda Click dito. Issue nito, pugak. Okay? Odo nito mababa pa eh. Sa 30,000 odo. Anong issue tol kapag pinipiga mo? Bandang gitna? Bandang gitna.
Namamatay.
Namamatay. Yan, sige. Ayan o. Yan. Yung ganong hagok mga sir, minsan hindi po siya issue ng TPS. Kasi alam ko napanood nyo na yung mga vlogs ko regarding sa TPS. Minsan, i-check nyo din yung pinanggagalingan ng gasolina. Ito. So meron, gagamit kayo ng tinatawag ng fuel pressure tester. Yung ganito. Nabibili ito sa Shopee. Madali lang to. On mo dyan. Ayan o. Pak! Nasa 20 PSI lang. Sobrang baba. Ang Honda po, usually more than 30 PSI dapat hanggang dito po yan pumapalo. So ang paghihinalaan mo rito mga sir is yung paghihinalaan mo dito fuel filter saka fuel pump motor. Sabi ng customer natin, sir, napalitan mo natin ng fuel filter, no? Bagong palit. Yesterday, ano, isang araw lang. So try natin palitan ma'am, mga sir, ng panibagong fuel pump motor. Yung dynamo lang. Yeah, mga sir, nakapagpalit na tayo ng bagong fuel pump motor. Yan, nakakabit na siya. Testing tayo ngayon. On dyan. Bang! Pwede na yun. Isa pa. Ayan o. Pak! Nasa 20 PSI lang. On dyan. Bang! Pwede na yun, mga sir. Oh. Sabi ng customer natin, ayan o. Bababa na daw yung makina niya kasi nga nagloloko na daw yung ano niya. Yung motor.
Boy!
<laughs> Piston, piston ring, piston pin, valve seal, block, gasket, saka coolant. Pero hindi naman po palagi ganun. Minsan, basic lang po. Subok natin mga sir kung meron pa rin siyang hagok katulad kanina. Wait lang. Mukhang mas maganda naman minor ah. Yun oh. Bigay. Oy! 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 Happy na yung master natin dun isa. Oh. Okay na master?
Okay na, master.
Ayun oh, mukhang masaya na yung customer natin. Sir, kamusta sir?
Balik na sa dati, sir.
Bumalik ka sa dati. Wala na yung hagok.
Wala na, sir.
Sa akin naramdaman ko kanina, mas responsive na yan eh. Yung sa linyador eh.
Opo, sir.
Wala na yung delay.
Di na delay.
Bawat bigay mo, ayun oh, hindi ganyan kanina yan. Hindi ganyan kanina yan. Yan, ayos. So yan mga sir, job done tayo dito sa Honda Click na to. Basic lang. Kasi marami tayong nakakalimutan na basic kapag nagkukumpuni tayo ng motor. Yung kala natin na sobrang complex is yun pala is madali lang naman pala talaga. Sobrang simpleng component lang. Maliit na pyesa mapalitan pero malaki yung epekto sa motor. Okay? Meron akong acronym pala na gustong i-share sa inyo pag mag-DIY kayo or kung gusto nyo matuto magmekaniko at mag-troubleshoot ng motor. Ito yung tinatawag na AFIX. AFIX means, nasa sa FI ah, AFIX means air, Fuel, ignition, compression, saka yung last letter is nadagdag nga dahil sa FI, sensors, okay? Affix. Kasi minsan, sensor, pwede hindi umandar yung motor, okay? Air, walang air, or meron nakaraan eh, si Potts, meron palang plastic na nakaharang doon sa may throttle body, nakabara sa may air filter. Kaya hindi pala nagsastart, pumubugak-bugak din. Tapos fuel, diba? Yun yung problema ng Honda Click kanina. Walang masyadong tamang fuel pressure. Nasa 20 PSI lang, sobrang baba. Ayun. So, check your affix mga sir kung magdi-DIY kayo ng motor. Yes, sir.